Hello everyone! Share ko lang yung old video ko, no? Kasi may mga nagtatanong sa akin kung bakit daw ako nagpa-re-pierce knowing na binutasan ko na yung tenga ko gamit ang gun piercing. <laughs> Well, actually, it's a very wrong decision. <laughs> Kasi nga, tinanggal ko rin yung mga pinagbubutas ko gamit yung gun piercing ko. Kasi nagke-keloid siya. Tapos, ewan ko ba naman, actually, pinadoctor ko pa yan, no? Pinakorek ko yung mga butas. But still, may malapit pa rin talagang ugat. Dapat talaga magpunta sa mga professional na nagpipierce ng tenga para mag-heal ka agad. So, ayan. Namamaga, di ba? Kita nyo naman. Tapos dito sa picture na to, pinadoktor ko yan. Ito yung sa right side. Then, ito naman yung sa left side. Yung iba tinanggalan ko na ng hikaw, yung mga hindi gumaling. Dalawa yung hindi gumaling eh. So, ayan yung pinabutas ko na kay Zack ng Vimana doon sa Tomas Morato para doon sa gustong magpabutas ng tenga. Tapos, nagpa-additional na lang din ako, syempre, ng iba pang part ng gustong mabutasan. So, panoorin nyo na lang yung video. Enjoy!
Breathe in, breathe out.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Your girl need it all and that's 100. You could get it back when I don't want it. Come on, come on, get some. I got too much, too much. It's just enough. What's up? I'm right back. You need no right back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Grab a cop gun, kinda crazy. She's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away. 'Cause she's sweet but a psycho, a Little bit.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice.
こんにちは。さようなら。こちこちこちん。さようなら。
Huy, be, alam mo ba kanina nung umalis ka, pinag-uusapan ka nila? Pinagchichismisan ka? Sabihin mo, mag-review sila. Magpapakwis ako tungkol sa buhay ko.